Isang magandang umaga mga kasuke. Maraming tao ngayon mga kasuke. Ito si Katuna oh. Si Katuna Vlog. Nag-i-slice ng tuna.
Tuna.
Ilang kilo yan, idol?
Mga ano lang to? Mga 53 daw.
53 kilos mga kasuke. Napakalaki at napakaganda.
Oh, sa'yo na to.
Si Boss Renren nag-i-slice ng tanigi. Pangkilaw. Laki oh.
Sa amin, mas malaki, 60.
60 sa inyo? Andun sa ano? Marami palang tuna ngayon mga kasuke.
Walang butas.
Pangalang tuna. Ito masarap pang ihaw, no? O kaya pang sinigang. Laki oh. Sarap nito. Kano kaya kilo nito?
Mura lang yan, 500. Hoy, Kasoke! Nandito tayo ngayon sa ano?
Ayun, no? Ayun mga kasuke.
Dito tayo sa Imus Public Market, ha?
Laki oh.
Ang ganda to. Saan?
Yun, busy-busy si Katuna ha. Huwag niyong kalilimutan subscribe po ang kanyang munting YouTube channel, Katuna Vlog. Yan ang mga ginagawa niyo, oh, pag-i-slice ng malalaking isda.
1370, 1350. Ay, ganda ang tuna, oh.
Ito, 550.
600 lang. Mahal yan.
Ano na yan?
1350.
13.
1350.
Ito na. Ayan mga idol.
Idol, ganda. Tuna.
Lapis. Laki oh. Anong isda ito, Banji? Lapis to no? Pangsigang. Pusit. Pang adobo mga kasuke oh. Sariwang sariwa talaga buhay. Tingnan nyo naman. Diyan lang yan kay Ate Banji mga kasuke. Maganda ng isda niyan lagi. Laging sariwa. Meron din pangkilaw.
Wakang.
Wakang pangkilaw. Malaki. At gulong. Torta. Daming customer ni Ate Banji mga kasuke. Maganda kasi ng isda niyan. Bising-busy ka dyan, Day ah.
Siyempre, nagpapayaman pa ako.
Ayun mga kasuke, papayaman. Oh. Naayos niya yung paninda.
Ang daming sariwang gulay. Lang yan. Tabi ng isdaan. Pangsamantala mga kasuki pala, andito kami sa taas. Gawa ng inaayos yung ibaba mga kasuki. Tinatiles na po. Pinagaganda yung pwesto namin doon. Ang daming tao rito mga kasuki. Sabado tayo ngayon. Ito yung ano rito, pinipilahang alamang oh.
Sinasama yung tindera.
Yan. Sa mga mag-aalamang dyan ha. Magkano nga to ate? Ganito karami?
Lang kuya.
Ayan, dami oh.
Murang-mura lang.
Murang-mura. Hanapin nyo lang yan si Madam.
Ate, maawa na po kayo.
Si Ate Annalyn. Yan, gaganda oh.
Bayaran na po ng tuition.
Ayun.
Kailangan ko na po ng pera. Tulong niyo na lang po sa akin.
Ah, hindi halata. Gaganda ng mga ano niyan mga kasuki oh. Ito daw, magkano to?
10 pesos.
10 piso mga kasuki. May gulay at may rekado na kayo rito ha. Oh.
Ano ko lalo yung alamang?
Ito araw-araw.
Ng alamang, gaganda kayo.
Ito naman yung suki niya. Araw-araw at maya-maya, laging nagpapapalit. Ito, 30, ito 10. Dami na rin oh.
Bayad po ng tuition.
Pambayad ng tuition daw mga kasuki. Mga kasuki, sa mga mahilig po sa tinapa dyan, no? Napakadaming tinapa at mga tuyong isda rito. Lagi pong bago at sariwa. Boss, pakain boss. Bangus to? Minodo? Galunggong? Pinirito yan? Kain tayo mga kasuki. Yun, minudo tayo. Sarap magluto rito. Oh. Shoutout ka naman dyan, idol. Ha? Ayun, ha. Pag namalingki kayo at nagutom, dito kayo kumain mga kasuki. Sarap magluto rito.
Isang kanin ka?
Apo, isang kanin lang sa kalahating minudo. Yan, sarap ng luto niya. No? Kain tayo mga kasuki. Kato na, ang dami mong isda, idol ah. Tapos na ba yung in-slice mo ron sa dulo? Ilang kilo yan? 50, 53.
53. Nalagay ito 60 ito.
Ganda ng pampano nila mga kasuki. Oh.
Paano, ganda. Talagang normal lang yan. Binalutan lang talaga yan. Binabalutan.
Nakayelo.
Sa inyo, ilang kilo to, idol? Kato na ilang kilo yung tuna mo?
60 yan, 60.
6, sayang mga kasuki, hindi natin ito naabutan ng in-slice ni idol. Oh. Napakalaki nito, 60 ano?
60 kilo yan.
60 kilo. Ayan, bali mga kasuki. Parting ulo, ang laki oh. Pangsigang. Salmon ulo. Daming isda mga kasuki. Oh. Te, pili na ha. Gaganda ng isda ate. Hoy! Shout out. Ayun oh. Ayan, mga kasuki natin yan. Shout out sa mga katulad naming labor ha. Sa mga katulad naming nagtitinda ng mga isda dyan. Sa mga palengkera at palengkero. Magandang umaga po.
Pakipalo na lang, pakipalo na lang kapag makita. 2 by 2 lang.
Bal, ang daming ano bala, isda. Ang daming tuna ngayon, no? Tuna rin. Puro may tuna. Yun, yung mga kasuki natin. Pili natin, isda nyo ma'am. Lahat sariwa, pera sa tindera, binasa.
50. 150. Bayad no?
Ito, pusit. Ayan, pang-ihaw. Pusit ano to, day?
Tuna, tunay.
Saan galing?
Bicol.
Bicol. Saan sa Bicol?
Bicol sa may... Hindi ko alam anong Bicol eh.
Bulan. Bulan, Bicol pala to.
Bulan daw, bulan.
Paano mo nalaman Bicol yan?
<laughs> Kasi mapula siya.
Salita yan sa inyo, Bicolana.
Ah, nagsalita kayo. Ayun pala eh.
Bicolano. Ay! Ay! Tita! Nagwawala siya! Ganas! Us!
Yan yung ate May nating busy-busy ngayon. Ngayon, ah.
Ganda yan. Bagong ano yan.
Ayan.
Bagong new look yan.
Bagong hairdo.
<laughs> Dito, pero gagawin dito.
Laki ng sapsap, oh. Magkano kilo sapsap, boss? Wow. Sarap. Ang laki. Mamaya, maraming tao dyan. Lapit nang matapos to mga kasuki. Ito yung pwesto natin ginagawa. Mga 3 linggo na lang siguro gawa na to. Bale, nilakihan at nilakihan din nila yung daanan. Tapos, pagagandahin at saka itatiles daw kasi yung pinakang sahig mga kasuki.